Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pambihirang improvements, ang pambihirang galawan ni Kevin Quiambao sa Korean Basketball League. Sa mga galawan na to ni Kevin Quiambao mga ropa, talagang hindi maiwasan na kiligin ang mga Korean girls sa kanyang pinapakitang galing sa paglalaro ng basketball.
League.
Ang gaganda pa naman ng Koreano mga ropa, talagang nakakatuwang maglaro dito sa may Korea. Pero sa video na to mga ropa, tatalakayan at iisa-isahin natin pang N B A na galawan ni Kevin Quiambao mga ropa.
Ang
Grabe ang improvement si Kevin Quiambao dito sa may Korean Basketball League. Bali-balita na nga din mga ropa na si Kevin Quiambao daw ay lumipad na papuntang Amerika para mag-training at susubukan mag-qualify sa N B A Summer Games. Ngayon mga ropa, tingnan natin kung pwede na nga bang pang N B A itong mga galawan ni Kevin Quiambao dito sa Korean Basketball League.
Games.
F Y I mga ropa, sa twenty-three games na nilaro ni Kevin Quiambao sa Korean Basketball League para sa koponan ng Goyang Sono mga ropa, nagtala siya ng average sa sixteen point nine points per game, na six point three rebounds per game at three point nine assists per game mga ropa.
Tumataginting
Kasama pa dyan ang one point three steals per game. Kumbaga mga ropa, ang numero ni Kevin Quiambao sa Korean Basketball League ay napakadisenteng numero niyan mga ropa. At kung papanoodin nyo kasi past games Kevin Quiambao sa Korea, siya talaga ang bumubuhat sa kupunan ng Goyang Sono. At isa din talaga siya sa main factor mga ropa kung bakit nanalo ang kupunan ng Goyang Sono doon sa mga past games nila.
ano? Ngayon,
Mga ropa, isa-isa na may natin ang mga galawan ni Kevin Quiambao dito sa may Korean Basketball League. Kung pwede na ba talaga si Kevin Quiambao sa N B A. Ito ang game analysis at breakdown, Kevin Quiambao's N B A journey.
E A.
Simulan na natin to, okay game. Ngayon mga ropa, dito tayo magbase sa game na to. Laban to ng kupunan ng Goyang Sono na pinangungunahan ni Kevin Quiambao kontra sa kupunan ng Wonju D B Promy na pinangungunahan naman ng Pilipino din na si Ethan Albano. Mga ropa, sa mga hindi nakakaalam, para sa akin ang team ni Kevin Quiambao na kupunan ng Goyang Sono ay malakas na team to mga ropa despite na kulelat sila sa standing sa K B L.
Ano? Current
Hindi kasi mga ropa, pangalawa sa huli ang kupunan ng Goyang Sono ngayong season sa K B L. Pangalawa sila sa huli mga ropa, ten teams lang ang mayroon ng K B L at pangalawa pa sa huli ang kupunan ng Goyang Sono. Pero kahit pangalawa sa huli ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa, para sa akin masasabi ko na malakas na kupunan to.
Pero no.
Talagang naunahan lang ng maraming talo ngayong season. At dito nga sa unang bukas ng laro mga ropa, dalawang magkasunod na puntos kaagad ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. Pareho pumasok yan mga ropa, basket is good. Agara naman bumawi ang kupunan ng Wonju D B mga ropa sa atake nila to.
Good yan.
Easy money para sa kupunan ng Wonju, basket is good. At eto na mga ropa, sa pagkakataon na to, nag-pop si Kevin Quiambao dito sa may three point area. Pag-pop naman ni Kevin Quiambao mga ropa, agara naman binigay sa kanya yung bola dito sa may three point area. May option nga sana si Kevin Quiambao dito na ipukol ang three pointer mga ropa, pero ang ginawa ni K Q dito, pinenetrate niya na lang ang depensa dito ng kupunan ng Wonju. Sabay teardrops mga ropa, pumasok naman ang teardrops yan ni Kevin Quiambao.
Ito ang kauna.
Unahang punto si Kevin Quiambao dito sa game na to mga ropa at basket is good yan. At after pa nito mga ropa, kick out ng bola papunta sa may right side court three pointer. Pasok ang three pointers dito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa at back to back three pointers yan na pinakawala ng kupunan ng Goyang Sono.
Parehong pumasok yan. Kaya dito sa unang frame ng laro mga ropa, fourteen to eight ang score dito, lamang agad ng six points ang kupunan ng Goyang Sono.
Yun nga lang.
Mga ropa, para sa kupunan ng Wonju D B Promi. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, pinangungunahan sila ng ating kabayan din, Pinoy din, na si Ethan Albano. Nakapukol ng three-pointer dito si Ethan Albano mga ropa, basket is good yan. At after pa nito mga ropa, good penetration pa ang ginawa dito ni Ethan Albano. Back to back points para sa kupunan ng Wonju D B Promi mga ropa, dahil dyan naging fourteen to thirteen na score courtesy of Ethan Albano. At pagkatapos pa nga nito mga ropa, nakakuha ng fast break dito ang kupunan ng Wonju D B Promi. Again mga ropa, Ethan Albano ulit ang nanguna para sa fast break na yan. Siya na naman ang nagpundar ng puntos dito para sa kupunan ng Wonju. Buti na lang mga ropa si Kevin Quiambao. Ang ganda ng cut papunta doon sa may ilalim. At sa cut na yan mga ropa, napasaan naman ang bola dito si K Q. Nakapagpundar ng easy two points yan si Kevin Quiambao. Nagsagutan sila sa puntos dito ni Ethan Albano. Pero si Ethan Albano mga ropa, sobrang init dito sa may first quarter.
Ano?
three-pointer na naman ang pinakawalan niya dito mga ropa. Pumasok ulit yan para kay Ethan Albano. Pero syempre mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, ang kupunan ng Goyang Sono ay pinangungunahan ni Kevin Quiambao. Sa pagkakataon na to mga ropa, nakapukol nga ng three-pointer dyan si Ethan Albano. Agara naman sumagot dito si Kevin Quiambao sa kanyang right side core three-pointer. Kahit na well defended yan si Kevin Quiambao mga ropa, harap-harapan niyang tinirahan ang depensa ng kupunan ng Wonju D B Promi. Sumagot si Kevin Quiambao sa three-pointer na tinirada dyan Ethan Albano. Basket is good. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. Possession naman ito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa, umibabaw dito si Kevin Quiambao para kunin yung bola dito sa may top of the key three-pointer. At ang ginawang move dito ni Kevin Quiambao mga ropa, crossover dito sa defender niya. At sa crossover nito mga ropa, sabay pull up jumper dito sa may three-point area mga ropa.
At
Kitang-kita natin dito, ginalawa ni Kevin Quiambao harap-harapan dito ang kanyang defender mga ropa, at ang resulta nito, pasok ang three-pointer dyan ni Kevin Quiambao. Sa napakagandang move na yan mga ropa, panis dito ang depensa ng kupunan ng Wonju D B. Basket is good para kay Kevin Quiambao. Take note mga ropa, itong mga gantong galawan ni Kevin Quiambao, pulido na sa kanya to. Lagi niyang ginagawa to kahit sa mga past games niya dito sa may Korea mga ropa. Ganyan na ang galawan ni Kevin Quiambao, yung mga ganyang crossover, sabay pull up dito sa may three-point area.
kahit area.
Harap-harapang may bantay mga ropa, kayang-kayang tiradahin ni Kevin Quiambao ang depensa mga ropa kasi maganda nga ang shooting form ni Kevin Quiambao. Mataas ang talon at maganda ang shooting form mga ropa. Mahirap tapalin yan three-pointer na yan ni Kevin Quiambao. At pagkatapos pa nito mga ropa, ang gandang fast break ba ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. Pasa ni Kevin Quiambao papunta doon sa may kabila. Sabay three-pointer ng kupunan ng Goyang mga ropa, pasok din yan, basket is good.
Pero si
Ethan Albano mga ropa, ang lupit din talaga ng player na to. Sunod-sunod ang pagbuhat niya dito sa kupunan ng Wonju D B mga ropa. Mapa-opensa man yan or pagmamando ng bola sa pagpasa. At dahil niya sa pangunguna na ni Ethan Albano mga ropa, nahawakan ng kupunan ng Wonju D B Promi ang kalamangan dito against sa team ni Kevin Quiambao. Buti na lang mga ropa, agarang sumagot dito si Kevin Quiambao. Nakakuha siya ng fast break dito mga ropa.
Siya ang nanguna sa fast break mga ropa at dyan sa fast break na yan, slam dunk ang ginawa dito ni K Q, basket is good. At again mga ropa, assist na naman ni Ethan Albano dito.
Good.
Nakakuha na naman ng two points yan ang kupunan ng Wonju D B Promi. Yun nga lang mga ropa, sa pagkakataon na to, bigla ang bumulusok sa opensa ang kupunan ng Goyang Sono. Sa senaryo na to mga ropa, good defense ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono at sa good defense yan, nakakuha ng fast break ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa. And guess what, guess who? Kung sino ang nanguna sa fast break para sa kupunan ng Goyang Sono, si Kevin Quiambao mga ropa, at eventually, siya ang nag-finish ng fast break na yan. Easy two points para kay K Q, basket is good. At another one mga ropa, heto na naman, good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono.
Good.
At sa good defense na to mga ropa, again mga ropa, K Q na naman ang nag-fast break dito para sa kupunan ng Goyang Sono. Slam dunk ulit ang ginawa dito ni Kevin Quiambao mga ropa, one hand slam dunk yan. Easy two points ulit para sa kanya, basket is good. At pagkatapos pa nito mga ropa, pumukol pa ng three-pointer dito ang teammate ni Kevin Quiambao.
Good.
Pasok yan mga ropa, kaya sa senaryo na to, naging sixty-two to fifty-five ang score mga ropa. Lumamang na ng seven points dyan ang kupunan ng Goyang Sono kontra sa kupunan ni Ethan Albano. At sa pagkakataon din na to mga ropa, heto again, Kevin Quiambao na naman may hawak ng bola dito sa may ibabaw.
No.
At sinabi ko nga sa inyo mga ropa, kayang-kayang tumira ni Kevin Quiambao dito sa may three-point area ng solo lang mga ropa. At ang ginawa niya nga dito, ginalawan niya ulit ang depensa dito sa may ibabaw mga ropa. Sabay pull up jumper mga ropa, kitang-kita natin dito ang taas ng talon ni Kevin Quiambao, ang taas ng kamay niya para sa tira. Ang hirap tapalin yan mga ropa. At ang naging resulta nito, pumasok ulit yung three-pointer na ni Kevin Quiambao mga ropa. At sa pagkakataon na to, tuwang-tuwa ang mga chicks sa Korea. Talagang nag-cheer sila kay Kevin Quiambao mga ropa. Ang lupit naman kasi ng ginagawa ni K Q dito sa game na to. Pasok na ang tirada ni Kevin Quiambao mga ropa, harap-harapan sa depensa ng kupunan ng Wonju D B.
Na to.
Basket is good para kay K Q. Kaya sa senaryo na to mga ropa, lamang na ng nine points dito ang kupunan ng Goyang Sono. sixty-four to fifty-five ang score mga ropa. At after man ito mga ropa, good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. At sa good defense mga ropa, si Kevin Quiambao ang nanguna doon sa may fast break.
At
Pasa niya sa teammate niya mga ropa, easy two points kaagad ang nagawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. Dahil dyan mga ropa, naging sixty-six to fifty-five ang score. Lamang na ng eleven points dito ang kupunan ng Goyang. At eventually mga ropa, hindi na nakaporma dyan ang kupunan ng Wonju D B. Natapos ang game na to sa score na eighty-six to seventy. Umiscore si Kevin Quiambao dito sa game na to nang tumataginting na seventeen points, five rebounds at five assists. Siya ang high scorer para sa kupunan ng Goyang Sono mga ropa.
pa.
Ngayon mga ropa, kayo ang tatanungin ko, sa tingin nyo pang N B A caliber na ba ang laruan ni Kevin Quiambao? Kung may translate to sa U S A mga ropa, sa Amerika yung laruan niya. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion mga ropa. Huwag kayong mahihiya, pagkwentuhan tayo.